Nandito ako sa farm, Your Honor. Gatayhong kape. Habang kasisikat lang ng araw. Kasisikat lang ng araw ngayon, kaya pakape-kape muna, Your Honor. Dito muna tayo sa farm. Pakape-kape. Nakakasawa naman sa bayan. Dito na naman tayo, patambay-tambay muna tayo rito at pakape-kape. Pakape-kape muna ng ano, coffee stick. <laughs> Ito, ito muna tayo habang sumisikat ang araw. Pakape-kape lang muna tayo dito, Your Honor. <laughs> Dito muna tayo sa farm. Magpalamig. Magpalamig dahil malamig ang lugar dito. Patingin-tingin muna tayo dito sa paligid dahil napakaganda ng tanawin habang sumisikat ang araw. Yan ang bundok dito. Merong bundok sa paligid nito.